Yo, what's up guys? So, nagtry ako na ano, Interleague na barangay, inter barangay MCL. So, ito first game ko kasi ano, well, tinry ko lang kung anong ano, para ma-experience ko. So, dito solo lang ako, tapos random yung mga kasama ko rito. So, yung first game ko talaga, cheap, di ko na pinakita. Ano ay nakapasok na ang semifinals. So, pangalawang game ko to. So, tampa rin tayo rito mga boss. So, ito ang ginamit ko talaga para mas lamang kami. Clash. Kasi kita may Roger, tapos may Hanabi, may Alpha. So, saktong-sakto yung ano, yung Atlas dito, na tank ko. So, panalo. Tapos ito, yung third game. Ay, hindi, pang-apat na pala to. Natalo talaga yung pangatlo, yung final, di ba? Yung sa final ay natalo yung pangatlo. Which is nag-halos ako. Talo talaga kami. Outplay kami. So, dito, may ticket ako, nilaro ko, pang fourth game na to. So, dahil may ticket ako, finals pa rin yung nalaro ko. Yun pa rin yung nakalagay, finals pa rin. So, pag nanalo rito, champion. Di ba? So, ayun. Dahil nanalo kami, champion. <laughs> Na-experience din pagiging champion, mga boss. Ayun. So, ayun. Oh. Tara! First time mag-champion, neighborhood. So, yan guys, kada round sa finals, semifinals, kapag solo ka, iba-iba. Iba-iba yung player, random din. Yung random na makakasama mo, eh, mas maganda. May kasama ka talaga. Paglalaro ka nito. Five man kayo, trio ganun. Di ba? So yung, halimbawa, pag trio kayo, so yung dalawa niyo makakasama, random, bawat round. Di ba? Pag nanalo kayo ng semifinals, di ba? So yun lang guys.